Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kami bumili ng original na medyo local na sapatos. Ito nga pala guys muna ang adventure natin ngayong araw. Wala muna tayo dun sa Lalao at kasama rin nga pala guys natin ang buong tropa. So what's up mga napadaan lang. So for today's adventure nga guys natin ay eh, wala muna tayong adventure. At eto nga guys, pormadong pormado kami kasama ang mga kaibigan namin. Kasi nga guys, malapit na nga pala yung liga na sasalihan namin ay bibili nga pala guys kami dalawa ni Dugong ng bagong sapatos. At eto na nga pala guys yung mga napakagandang Ferrari namin. Ayan o, yung tricycle ni Kuya Shelo. Grabe, sobrang ganda niyan guys. Tapos ito naman guys yung isang tricycle naming dala-dala. At oo nga pala guys, palambing naman, pakipollow and share nyo naman yung page ni Kuya Shelo. Ilalagay ko dyan guys sa comment section. Nagbablog rin nga pala guys siya ng tunay na buhay katulad ng mga vlog natin. At eto na nga guys, fast forward tayo at nakarating na rin kami dito sa bibilhan namin ng sapatos. Kaya nga guys, dito sa part na to, hindi na si Dugong nag-atubili na pumili ng mga magagandang sapatos. At grabe guys, medyo nalilito-lito pa siya. Tinetesting pa niya guys ipukpok sa ulo niya kung original ba daw talaga. Kaya nga guys, dahil nalilito siya, eh, tinulungan ko na rin siya makahanap ng original na medyo local na sapatos. At bibili rin nga pala guys ako ngayong araw ng panibagong sapatos ko ulit. Et, et, eto nga pala guys yung napili ko, itong kulay pink na may kulay white. Kaya ayun, syempre dali-dali ko na rin guys sinukat ito. Tinubad ko muna guys yung isang sapatos ko. Susukatin ko kung fit ba talaga dito sa paa. Habang pumipili nga guys kami ng mga nagugustuhan naming sapatos ni Dugong dito, hindi ko lang guys lubos maisip na ngayon pala guys ay kaya na namin bumili ng mga ganitong klaseng sapatos. Kasi guys, noong mga panahon pa lang na hindi kami nagbablog ni Dugong at wala pa kaming kinikitang pera, ay talagang pangarap ko makabili ng isa sa mga ganitong sapatos. Naaalala ko pa guys noon, pag naglalaro kami ni Dugong sa liga, ay talagang yung mga gamit namin sapatos guys ay halos punong-puno na na guys ng stick glue. Alam nyo ba guys, yung stick glue yung nilalagay namin doon sa aming sapatos para hindi guys matanggal yung swelas. Syempre guys, kailangan namin gawin yun kasi wala kaming pambili ng sapatos ng mga panahon na yun. Kaya yung mga binibigay sa amin na medyo sira na guys ay nire-repair na lang namin para kahit papano guys ay makapaglaro naman kami sa liga na meron kaming sapatos na suot. Pero sa tulong naman guys ni Lord at sa tulong ninyong mga nanonood sa amin ay grabe, nakakaranas guys yung paa namin ni Dugong ng mga maayos na sapatos. Halos nasa pitong sapatos nga pala guys yung mga bago kong sapatos na nabili ko. At ito naman guys kay Dugong ay nasa lima na halos. Hindi rin naman guys talaga biro yung mga presyo ng mga binibili naming sapatos, pero okay lang yun guys, at least papano ay napapasaya naman guys namin yung sarili namin. At syempre guys, ngayon lang kami makakaranas nito sa buhay namin kaya hindi na rin namin to ipagkakait. Guys, ito na nabili natin sapatos, aray akin, tapos yung kay Dugong. At tara guys, magbabayad na tayo, let's go! At noong nakapili na nga guys kami ni Dugong ng mga bibilhin namin ay eto, agad na rin namin binayaran. Tapos pumasyal na rin nga pala guys kami dito sa park ng Pinamalayan kasi nga pala guys malapit na nga pala ang piyesta dito. Syempre guys, naglakad-lakad muna kami dito para kahit papano naman ay makapamasyal kami. At meron nga pala guys mga nagpa-picture sa atin dito, hindi ko lang naisama dito sa vlog kasi nalobat ako. At nung nakapag-charge na nga ulit guys ako ng cellphone doon sa dala-dala namin mga power bank ay eto, si Dugong naman guys ay susubukan daw niyang sumagsuot nitong may sapatos guys na may gulong na to.
Sabi ko nga guys, mag-iingat lang siya kasi hindi yan sanay dyan. Talagang medyo delikado. Kitang-kita nyo naman guys, oh. Pagewang-gewang pa dyan si Dugong. At dito nga guys sa part na to, para lang si Dugong makaalis dun sa pesto niya, ay tinulungan pa siya no isang tropa namin. Kaso nga lang guys, ayaw na niya at sumuko na kaagad siya dito sa paggamit nito. Dahil nga guys, bumili kami ng sapatos, eh kahit papano ibibili rin guys tayo ng bagong medyas para makaranas naman guys yung paa natin ng mga bagong medyas. At habang naglalakad-lakad kami guys, ay nakilala kami nito mga nagtitinda ng mga burger. Kaya dahil guys nakilala nila kami, ay bumili kami sa kanila. Kaya ayun, shoutout dito sa may-ari ng burger na to. Salamat sa panonood at pagsuporta nyo dito sa mga vlog na ginagawa namin. Maya-maya lang guys, biglang nauwaw si Dugong dahil nga daw napakatindi na sikat ng araw, kaya dito bibili muna siya ng palamig. Nung napagod na nga guys kami mag-ikot-ikot, ay syempre nawalan kami ng energy dan, kaya dito umupo muna kami guys dito sa may tabi ng puno. At maya-maya lang guys, nung dumaan kami dito sa bilihan ng Mister Donut, ay nakilala nga pala tayo ng mga nagtitinda dito, kaya shoutout sa inyong lahat. Bago nga pala guys kami umuwi, syempre hindi mawawala yung food trip natin, kaya eto kakain muna guys kami dito sa Lumihan kasama itong mga tropa natin. At eto nga pala guys yung mga food tripin natin bago kami umuwi. Napakarami nga pala guys mga loming binili ko dyan para kahit papano ay mabusog naman guys kami ngayong araw. Pero bago ang lahat guys, pansamantala ko muna puputulin tong video na to, kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>